First salary ko, itong one thousand fifty-five point six one shekel. Hi mga ka-Blessed Vlogs! Welcome or welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayong ma-update kapag once na may bago po akong video ni-upload. So, another video na naman tayo mga ka-Blessed Vlogs. Sa video na ito, i-share ko sa inyo yung first salary ko dito sa bansang Israel as a home-based caregiver. So, ito pong salary kong i-share ko sa inyo is last year pa, twenty twenty-two. So, July one, twenty twenty-two nung ma-receive ko po yung first salary ko dito sa bansang Israel. So, para sa mga hindi pa po nakakaalam, so one year and five months na po ako dito sa bansang Israel. So, kung interesado ka sa topic na ito, please keep on watching. So yun mga ka-Blessed Vlogs, ang video na ito is most requested video. So ngayon ko pa lang po magagawa ng video. So ito gagawin ko na mga ka-Blessed Vlogs. So ang video na ito ay para sa mga first timer O F W, hindi lang dito sa bansang Israel, kundi sa iba't ibang panig ng mundo, dahil may mga tips akong ibibigay para sa mga kapwa ko O F W at nagtatrabaho sa ibang bansa. So dumating po ako dito sa bansang Israel June twenty-three, twenty twenty-two. So ang swelduhan po dito is depende po yan kung private ka or bituwak. So kung private ka, katulad ko po, ang swelduhan po dito ng private is at trenta at a uno. So basta first week of the month po, sasahod ka kapag once na private ka. Pero pag bituwak ka naman po mga ka-Blessed Vlogs, magsasahod ka dito is kada at ten mga ka-Blessed Vlogs. For example, June ten, July ten, ganun mga ka-Blessed Vlogs, ganun ka magsasahod pag once na bituwak ka. So nung dumating po ako dito sa bansang Israel, ang nabutan ko pong uh, gross monthly salary is five thousand three hundred New Israel Shekel. So, yun po yung currency nila dito. So, ito yung unang sinahod ko dito sa bansang Israel mga ka-Blessed Vlogs. So, ito. Ayan. So, kung hindi kita, ilalagay ko na lang sa screen. So, ang sinahod ko noon is one thousand fifty-five point six one shekel mga ka-Blessed Vlogs. So, para clear tayo mga ka-Blessed Vlogs, itong sinahod ko is ilang days lang po ako mga ka-Blessed Vlogs. So, dumating po ako dito sa bansang Israel is June twenty-three, twenty twenty-two. Then, June twenty-four, twenty twenty-two is day off ko mga ka-Blessed Vlogs. So, June twenty-five, twenty twenty-two, is bumalik ako dito sa bahay ng uh, employer ko. Then, nag-start ako ulit magtrabaho. Then, June thirty, yun yung cut off ng uh, sahod dito mga ka-Blessed Vlogs. So, ilang, so imagine ilang days lang ako, twenty-three, twenty-three, day off ko, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. So, six days lang po yung uh, pinasok ko yung araw na yun mga ka-Blessed Vlogs. Tapos, sumahod na ako ng one thousand fifty-five point six one shekel mga ka-Blessed Vlogs. So, magkano nga ba itong one thousand fifty-five point six one shekel mga ka-Blessed Vlog pag once na i-convert natin? So, ang palitan noon mga ka-Blessed Vlog is fourteen to fifteen shekel mga ka-Blessed Vlog. So, depende po yan kung tataas yung palitan or bababa yung palitan mga ka-Blessed Vlog. So, itry natin yung fourteen, uh, fourteen pesos sa mga ka-Blessed Vlogs. So, one thousand, one thousand fifty-five point six one times fourteen. So, nasa fourteen thousand seven hundred na siya mga ka-Blessed Vlogs pag once na i-convert mo siya sa peso. Imagine ilang days lang, uh, six days lang sumahod na ako ng ganitong kalaki mga ka-Blessed Vlogs. So, yan mga ka-Blessed Vlogs. So, nung unang sumahod ako dito, hindi pa ako kinaltasan kasi ilang days pa lang naman ako nun dito. So, imagine mga ka-Blessed Vlogs, ilang araw pa lang ako, ilang days pa lang ako nagtatrabaho dito is ganito na yung is sinahod ko dito sa bansang Israel mga ka-Blessed Vlogs. So, nung una akong sumahod, hindi ko pa siya ipinadala sa Pilipinas. So, itinabi ko muna siya para minsanan yung pagpapadala ko sa Pilipinas mga ka-Blessed Vlogs. So, dahil may binibigay naman na food yung employer ko, sabon, mga amenities ko, mga uh, napkin ko, sabon, uh, hindi ko talaga nagastos yung, yung unang sahod ko dito mga ka-Blessed Vlogs. Talagang nakatipid ako that time kasi hindi madamot yung employer ko. So, talagang yung employer ko yung bumibili ng uh, like deodorant ko, shampoo, uh, tsinelas ko, lahat ng mga amenities ko mga ka-Blessed Vlogs, yung employer ko yung bumili mga ka-Blessed Vlogs. Uh, may mga employer dito na galante mga ka-Blessed Vlogs. Meron naman yung hindi, talagang ikaw yung bibili ng mga pansarili mong gamit mga ka-Blessed Vlogs. Pero ako is talagang lucky ako kasi uh, may, may employer akong uh, mabait at bumibili ng mga gamit ko mga ka-Blessed Vlogs. Kaya Super blessed ako na meron akong ganun na employer, mga ka-blessed vlogs. So sa load naman, uh, hindi ko din kagad binayaran kasi uh, nung dumating kami dito is may free load na po yung SIM namin. Then, uh, dito is kapag once na mag uh, hihiram ka ng load is pwede kang makahiram ng two times mga ka-blessed vlog. So, after a month ko pa siya binayaran doon sa company ng SIM namin mga ka-blessed vlog. So, imagine talagang nakatipid ako nung unang mga buwan ko dito mga ka-blessed vlogs kasi uh, may free load na, tapos pwede ka pang umutang. Kaya talagang uh, hindi ko talaga nagalaw yung first salary ko dito sa bansang Israel. So dito mga ka-blessed vlogs, bawat bahay, bawat bahay ng mga employer is merong wifi mga ka-blessed vlogs. So free wifi na ako. So ayun, mas talagang nakatipid ako sa load. So ito nga mga ka-blessed vlog. So itong first salary ko, itong one thousand fifty-five point six one shekel is na-receive ko nga noong July one, twenty twenty-two. So the next month is sumahod na naman ako. Pero this time is buo na po yung sahod ko. So itong sinahod ko mga ka-blessed vlogs is wala po akong stay. Kung ikaw po ay magiging caregiver dito sa bansang Israel, uh, may stay po tayong tinatawag or overtime na tinatawag. Once na hindi po natin ilalabas yun, babayaran po tayo ng employer natin. So, gagawan ko po yan ng separate video mga ka-blessed vlog. So, it means kada Sabado, Linggo mga ka-blessed vlogs is nagde-day off po ako. So, may mga caregiver din po dito na halos ang day off po nila is Friday to Saturday. Madalang lang po ang caregiver dito na nagde-day off ng Saturday and Sunday mga ka-blessed vlogs. So ako is kada Sabado, Linggo is nagde-day off ako. Wala akong stay. Kaya uh, hindi ganun kalaki yung sinahod ko that time kay mga ka-blessed vlogs. So ang nakuha ko lang is yung uh, neto ko, yung net pay ko, then yung weekly allowance ko mga ka-blessed vlogs. So yun lang po yung sinahod ko noong August one, twenty twenty-two. So that time mga ka-blessed vlogs, malakas pa yung alaga ko, hindi pa nag-i-start yung dialysis niya. Kaya wala akong uh, stay mga ka-blessed vlogs. In short, wala akong overtime. Kaya uh, hindi ganun kalaki yung sinahod ko. So ang total ng sinahod ko for the month of August is three thousand nine hundred eighty-seven shekel. So, nakaltasan na po ako lahat-lahat doon mga ka-Blessed Vlogs. So, ang gross pay nga namin, so yung naubutan kong gross pay mga ka-Blessed Vlogs is five thousand three hundred shekel. So, may deduction siyang twenty-five percent mga ka-Blessed Vlogs. Uh, kakaltasan ka na para sa uh, health insurance mo, sa bahay ng alaga mo. So, gagawan ko po yan ng separate video kung ano nga ba yung mga kinakaltas dito once na magsasahod ka mga ka-Blessed Vlogs. So, basta uh, kapag once na na-receive mo na yung, yung sahod mo, matik na siyang nakaltasan na siya ng twenty-five percent mga ka-Blessed Vlogs. So, depende po, depende din po yan sa employer mga ka-Blessed Vlogs kung kakaltasan ka ng Kung kakaltasan ng buo yung twenty-five percent, may mga employer na kinakaltas ng buo at meron naman din po na hindi kinakaltasan ng buo yung twenty-five percent mga ka-Blessed Vlogs. So, ayun, gagawa natin yan ng separate video mga ka-Blessed Vlogs. So, five thousand three hundred shekel minus twenty-five percent, ang matitira na lang sa'yo is three thousand nine hundred eighty-seven mga ka-Blessed Vlogs. So, lahat-lahat na nakaltasan ka na doon. So, magkano nga ba yung three thousand nine hundred eighty-seven pag once na i-convert ko siya sa peso? So, three thousand nine hundred eighty-seven times fourteen, sabihin mo na ang palitan. So, fifty-five thousand eight hundred plus na siya sa peso mga ka-Blessed Vlogs. So, kapag nasa Pilipinas ako, hindi ko sasahurin yung ganitong kalaking mga ka-Blessed Vlogs. So, para sa akin, sobrang laki nito mga ka-Blessed Vlogs. So, dito sa sinahod ko mga ka-Blessed Vlogs, hindi pa po kasama yung weekly allowance ko, tsaka yung una kong sinahod dito mga ka-Blessed Vlogs. So, kapag pag, pagsasamahin natin siya, yung una kong sinahod na one thousand, one thousand fifty-five point six one plus three thousand nine hundred eighty-seven plus yung weekly allowance. So, yung weekly allowance po namin dito is one hundred shekel. So, weekly allowance po yun mga ka-Blessed Vlogs. It means weekly po siya ibinibigay ng employer mga ka-Blessed Vlogs. So, ipla-plus natin one thousand fifty-five point six one plus three thousand nine hundred eighty-seven plus four hundred shekel na weekly allowance. So, ang total is five thousand four hundred forty-two times fourteen na palitan. So, nasa seventy-six thousand mahigit mga ka-blessed vlog. So, sobrang laki na niya mga ka-blessed vlog. So, wala pa po akong stay dito. So, para sa mga katulad kong nagkautang, so kung mapapanood nyo yung mga previous previous vlog ko mga ka-blessed vlog, sobrang laki na nang na-share ko doon kung uh, nabanggit ko doon na sobrang laki ng nagastos ko dahil nag-A to A ako, then na napagastos ako nung nag-A to A ako, then nag-G to G ako, another gastos na naman, kaya sobrang laki ng nagastos ko that time sa pag-a-apply ko sa bansang Israel. So, napanood nyo doon na madami na akong nagastos, kaya sobrang laki din po ng nautang ko mga ka-blessed vlog. So, para sa mga katulad kong uh, may utang, so ang ginawa ko is, yun po yung unang ginawa ko. Uh, binayaran ko lahat ng mga utang ko bago ako magluho para sa sarili ko. So, para makabayad ako that time ng mga utang ko is hindi muna ako nag-flat or nag-apartment mga ka-blessed vlogs. So, hindi muna ako bumili ng mga kung ano an maingay. So, talagang uh, hindi ako bumili ng kung ano-ano that time. Talagang uh, sabi ko, unahin ko munang bayaran lahat ng mga utang ko bago yung luho ko. Kasi pag once na wala na akong binabayaran na utang, mabibili ko na yung mga gusto kong, uh, gustong gusto ko mga ka-blessed vlog. Mabibili ko na lahat ng gusto kong damit, sapatos, para, para sa sarili ko mga ka-blessed vlogs. Kaya una kong ginawa is binayaran ko yung utang ko. Then, para mas malaki yung maipadala ko sa Pilipinas is nag part-time ako mga ka-blessed vlogs. Nag-relieve ako, yes, mga ka-blessed vlogs. Bawal ang bawal ang kwan dito mga ka-blessed vlogs, yung parang part-time, part-time. Pero pag hindi mo sector, bawal talaga. Pero pag once na magre-relieve ka para, pa, para sa kapwa mo caregiver, pwede yun mga ka-blessed vlogs. So, ang ginawa ko is nag-relieve ako. Nag-relieve ako para magkaroon ng extra money. Then, uh, nag-extra din akong naglinis <laughs> kahit bawal para lang talagang makabayad ako that time. So, Biro mo, uh, kahit na masakit na yung katawan kong naglilinis sa uh, naglilinis sa buong bahay, para lang kapalit nun is four hundred shekel, five hundred shekel. Talagang gagawin ko lahat that time para lang makabayad ako sa napakalaking uh, utang ko mga ka-Blessed Vlogs. Kasi yung utang, inutang kong yun is nagamit ko sa pag-a-apply ko dito sa bansang Israel. Kaya yun yung pinursige ko na mabayaran ko lahat ng mga pinag, pinagkautangan ko mga ka-Blessed Vlogs. Kaya ayun, talagang sakripisyo lang mga ka-Blessed Vlogs. Konting tiis lang talaga para mabayaran mo, una mong mabayaran yung mga pinaghiraman mo ng pera. So, yun yung ginawa ko. Talagang pinursige ko yung pagbabayad ng utang. Kasi mga ka-Blessed Vlogs, dun sa inutang ko is napakalaki ng interest niya. Kung papatagalin ko yun is mas lalong ma-, uh, lalaki yung interest nung inutang kong pera mga ka-Blessed Vlogs. Kaya para sa mga kapwa ko na O F W, kung meron man po kayong uh, nautangan at may interest, unang-una po niyong bayaran yun mga ka-Blessed Vlogs. Kasi uh, malaking ginhawa po yung pag once na nabayaran natin yung utang natin mga ka-Blessed Vlogs. So, magbibigay ako ng tips. So, number one is, it, para ito sa mga first-timer O F W o parating pa lang po kayo dito sa bansang Israel or kahit saan man po kayong bansang pumunta. So, alamin nyo yung priority nyo pagdating nyo dito. Uh, magtipid, mag-save. So, naalala ko that time para makatipid lang ako is naglalakad ako mga ka-Blessed Vlogs. So, nilalakad ko mula dito sa bahay ng employer ko papunta doon sa pagririliban ko mga ka-Blessed Vlogs. So, naglalakad ako ng thirty minutes para lang talagang makasave ako ng money. At isa ding naaalala ko is para uh, makatipid ako sa once na mag, dahil weekly off ako noon, para lang makatipid ako, nakikitulog ako sa kaibigan ko mga ka-Blessed Vlogs. Talagang sa, uh, nagsabi ako kung pwede ako makitulog muna doon habang wala akong apartment. Talagang as in, buti na lang sobrang bait nung kaibigan ko at pinatuloy niya ako mga ka-Blessed Vlogs. So, kaya sobrang thankful ako doon sa kaibigan kong yun. So, ayun. Talagang naglalakad ako, Nakikitulog ako para lang makatipid ako mga ka-Blessed Vlogs, para yung maisi-save kong money is maipadala ko sa Pilipinas mga ka-Blessed Vlogs. So, tip number two is bayaran muna po lahat ng inutang nyo o nahiraman nyo ng pera mga ka-Blessed Vlogs. So, magbayad muna ng utang bago yabang. So, oo nga, meron kang bagong, bagong sapatos, bagong damit, mga mamahaling gamit, eh kung may utang ka naman na inaalala. So, so ayun, magbayad muna po ng utang bago yabang mga ka-Blessed Vlog. So, yun yung tip number two ko. So, tip number three is after mo mabayaran lahat ng utang mo is mag-save, mag-save sa savings account. So, every sahod magtabi ng nakalaan na pwede mong uh, ihulog or itabi sa bank account mo mga ka-Blessed Vlogs para nakaseparate na yung uh, i-deposit mo doon sa bank account mo para hindi mo na rin magastos yung uh, isi-save mong money pag once na magsasahod ka. Or i-invest mo yung perang pinagpaguran mo mga ka-blessed para, para lumago yung perang pinagpaguran mo. So, disiplina lang po talaga sa sarili. Uh, alamin nyo kung bakit kayo nagtrabaho sa ibang bansa, bakit kayo uh, lumayo sa family nyo para magtrabaho sa ibang bansa, para makaipon at para pag umuwi tayo sa Pilipinas is meron tayong hinahawakan na pera at meron tayong nakikita at meron, may nakikita tayong pinagpaguran natin na nagtrabaho tayo sa ibang bansa. So, know your goals. So, mag-invest, mag-save, magtipid. So, ayun mga ka-Blessed Vlog, yun yung first salary ko dito sa bansang Israel. So, yun din yung mga tips ko. So, I hope na nagustuhan nyo ang video na ito. Kaya, if you like this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi po kayo ma-update kapag once na may bago po akong video niya-upload. So, thank you for watching mga ka-Blessed Vlogs and see you on my next vlogs. And always remember that you are already blessed. Bye!